It's a white Christmas. Hello everyone. This is our Christmas time in Iceland. Look, andito kami sa bahay nila Ate Rosary. Nagkakape, nagtiti, kumain ng mga malagkit. <laughs> Ayan, ang ganda ng kanyang mga dekorasyon. Kumikilos-kilos. Ayan, jingle bell, jingle bell. <laughs> Ang ganda. Gusto ko ganito lang ang Christmas dito. Di mahangin, di umuulan. Ayan. Ate, nagbibideo ako ng White Christmas.
Yo, ako rin.
Gusto mo ba sumama sa video?
Ayoko.
Ayaw ni Ate Ro Marilu. Pero ikaw, ate, gusto mo sumama? Ilalagay ko to sa YouTube. Papahulaan ko. Ilan ang dumating na sasakyan? <laughs> Ilan ang sasakyan na nakikita nyo? Dahil maputi ang ano, <laughs> hindi nyo makikita kung ilan ang sasakyan. <laughs> Yan.
Huwag kang tawa.
Okay lang yan. Ang galing.
Okay lang yan.
<laughs> Merry Christmas and a Happy New Year!
Ah.
Ang ganda ng White Christmas! Uy, ooh, ang ganda. Sana lagi lang ganito. Di ba? Ah, bilangin ninyo kung ilan yung makikita nyong bells. Ilan yung heart. Ayan. Pagmasdan nyo. Ilan, ilan ang bells. Ilan ang angel. Ayan, ang ganda. Ilan ang heart. Ang ganda ng mga palawit. Good luck, everyone! Merry Christmas and a Happy New Year!